Ngayong Lunes na, September one.
Halika.
Santino!
Santino!
Ay! Ako na bahala dyan. Tuto ka talaga!
Pinagtangkaan mo ang buhay ng mama, pagbabayaran mo yan.
Ano ka ba? Tumingin ka nga sa dinadaanan mo.
Ikaw ang hindi tumitingin sa dinadaanan. Ikaw pang galit?
Magtatalaga kami ng bagong opisyal, top of the class ng Inlea Academy, Police Lieutenant Hector Victorino.
Panalo na, matatalo pa ba?
Nakahabol na po si Miguelito kay Tanggol. Konti na lang po ang lamang ni Tanggol.
Lahat ng mga bagong botong pumasok na punta sa inyo.
At talo-talo na.
Pag nakuha na namin ang droga at mga pera, aalis na agad tayo. Siguraduhin yung walang mangyayari masama kay Papa.
Tasak na! Baka magtakal ng mama pa! You Filipino people can be trusted!
Ang ugnayan ng mag-ama.
Mahirapan tayo habulin sila, Ramon.
Naglagay ako ng tracker sa loob ng bag ng pera. Kahit saan sila pumunta, di sila makakawala.
Tanggol! Pasundan tayo!
Tara!
Tuluyan na bang mawawasak?
Kailangan mapatay natin ang mga hinayupak na yan bago matapos sa araw nito.
At abangan!
Mahirap kabangga mga Montenegro. Hindi ko matitiyak sa inyo ang kaligtasan natin lahat.
Sino-sino ang mamamaalam?
Huwag akong iwan dito!
F P J's Batang Quiapo.